Gusto nyo bang malaman kung ilang device ang nakakonect sa inyong wifi? Baka hindi nyo po alam na may iba na palang nakakonect sa wifi nyo. Kaya pala bumabagal ang wifi nyo. Akala nyo mabagal ang internet nyo, yun pala may nakakonect na na iba yung wifi mo o ibang tao nakakonect ng wifi nyo. Kaya bumabagal ito, lalo-lalo na kung marami sila o isang pamilya sila. Ganito lang po para malaman natin o makita natin na may ibang device na hindi natin kilala na nakakonect sa ating wifi. Kailangan po natin mag-download ng application dito. Una, punta tayo sa ating Play Store. Play Store. Tapos, search lang po natin itong Wi-Fi Theft Detector. Yan. Yan na po. Wi-Fi Theft Detector. Install natin. Continue. Skip nyo lang. Yan, hintayin po natin ma-download. Baka hindi natin alam eh, kaya bumabagal yung wifi natin sa bahay dahil may ibang tao pala nakakonect o ibang device na hindi natin kilala na nakakonect sa ating wifi. Open po natin. Ito, online device. See what connect your wifi network. Dito po tayo. May nakalagay po dito, see devices. Sa amin, parang may apat na. Dito sa amin, apat po yung nakakonect na device sa aming wifi. See, see who is connected to your wifi network. Select po natin. See devices. So ayan guys, tatlo po ang nakakonect. Pang-apat po yung router. Android po. Tapos L X three. Your device, ito device ko. Tapos Android. Itong isa. So ito guys, apat ang nakakonect sa wifi namin ngayon. Yung router hindi po kasama, router po yan. So tatlo lang po ang nakakonect sa wifi namin. Itong gamit ko, tapos yung isang cellphone ko, tapos may isa pang Android dito. Baka sa anak ko to, check ko mamaya kung sa anak ko to. So ganun lang po kung paano natin makikita kung ilang device ang nakakonect sa ating wifi. Para malaman din po natin o ma-check natin kung may ibang device na hindi natin kilala na nakakonect sa ating wifi kaya bumabagal ang ating signal. So ganun na po. Kaya sana nagustuhan itong video na to at may natutunan po kayo. Huwag sana kalimutan mag-like. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat.